LeBron James may gustong iparating sa front office ng Lakers. Ngunit bago yan, pag-usapan muna natin ang pag-angat ng Golden State Warriors sa ika-10 pwesto ng Western Conference standings matapos ang sunod-sunod na panalo kontra sa Minnesota Timberwolves at Washington Wizards. Pero dahil dikit-dikit ang records ng mga team sa West, hindi pa rin nila masesecure ang kanilang posisyon. Lalo pang lumala ang sitwasyon ng Warriors nang makuha ng Sacramento Kings ang isang malaking panalo laban din sa Wizards. Si Domantas Sabonis ang nagdala para sa Kings, nagtala ng dominanteng 29 na puntos at 18 rebounds. Sa panalong iyon, naungusan ng Kings ang Warriors sa standings, dahilan para mas maging pressured ang Golden State. Hindi lang sa standings nahihirapan ang Warriors dahil matindi rin ang schedule na kanilang haharapin. Una nilang makakalaban ang defending NBA champions na Boston Celtics na kanina lamang ay tinalo sila ng Boston. Pagkatapos nito, may back-to-back games sila kontra sa Sacramento Kings na nasa magandang kondisyon ngayon at isang laro laban sa Chicago Bulls. Dagdag pa rito, malaking hamon ang injuries ng kanilang key players. Ayon sa mga balita, may posibilidad pang hindi makapaglaro si Steph Curry sa isa sa kanilang paparating na laban. Dahil dito, hindi malayong muling bumagsak ang Warriors sa standings kung hindi sila makakapag-perform ng maayos sa mga susunod na game. Samantala, nagpakita naman ng dominance ang Los Angeles Clippers sa kanilang panalo laban sa Lakers. Halos lahat ng kanilang key players ay nag-ambag sa scoring, dahilan para maipakita nilang sila pa rin ang mas superior na team sa regular season. Kahit limitado ang playing time ni Kawhi Leonard, nagawa pa rin siya ng 19 points. Bagamat mas maganda na ang kanyang kondisyon matapos ang injury, nananatiling maingat ang Clippers sa pag-manage ng kanyang oras sa laro para maiwasan ang komplikasyon. Natuto na sila sa mga maling desisyon noong nakaraan, kung saan minadali ang pagbabalik ni Kawhi na nauwi sa mas malalang problema. Ngayon, sinisigurado nilang fully strengthened ang kanyang tuhod na ilang beses nang inoperahan noong off-season. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay patuloy na nahaharap sa matinding hamon. Matapos ang kanilang pagkatalo sa Los Angeles Clippers, bumagsak ang kanilang record na 22 panalo at 18 talo. At nananatili sila sa ika-6 na pwesto sa West. Ngunit hindi pa rin matiyak ang kanilang posisyon, lalo na't ang mga teams na nasa ibaba nila ay malapit lamang ang agwat. Kung hindi agad makakabawi ang Lakers, posibleng mawala sila sa top 10. Dahil dito, parehong nagbigay ng pahayag si Coach JJ Redick at LeBron James tungkol sa pangangailangan ng trade. Ayon kay Coach Redick, hindi sapat ang kasalukuyang lineup upang maitama ang dami ng pagkakamali sa laro. Sinang-ayunan naman ito ni LeBron na nagsabing kailangan nilang maglaro ng perfect basketball para lamang makuha ang panalo. Mukhang narinig naman ito ng Lakers front office dahil may mga ulat na open sila sa paggawa ng trades bago ang deadline upang makabuo ng championship caliber roster. Kayo, agree ba kayo sa sinabi ni Coach JJ Redick at LeBron? Ilagay yan sa comment section.
A part of it with the jumper, then LeBron drive. Hayes who reaches to the sky to throw that one in. The Clippers lead is down to 13. Norm Powell.